This is before interview.
Naglilinis dito.
Sino? Oh, ang cute-cute mo! Ang ganda-ganda ng kilay mo! <laughs> Ready na yata.
Ano yan, Abby?
A V I? I guess. I, I guess.
Video?
Kaway, kaway.
Oh, ito ay. Ano yan? Documentary?
Oh, bakit may song ka na?
Nasaan di po ikalas na lang? Before magano ng last song.
Hindi. Mali kay. Dapat after nung commercial. Parang yun na yung bale last mo. Kasi interview mo pa sila, di ba? Sige, di bale. Tanggalin mo na yung pasubali. Kasi merong ano pa yan eh. May...
Final song.
Eto! Siya ang sumulat! Para kay ano?
Jojo!
Oh!
Si Barragan.
Cute mo talaga!